Um, yun na nga po ano, nangyari kay Julie Ann is, yan po ay di, hindi na po natin kontrolado, no, pag mga ganyang, uh, kung may depression. Mahirap po yan, hindi yan basta-basta ang problema. Pinaka makakatulong sa kanya is yung family niya, syempre yung sarili niya po. At syempre si Lord, no? Kasi kami, malayo kami sa kanya, hindi kami palagi niyang kasama. Andito lang kami para sumuport sa kanya financially, no? Ang pwede makatulong kay Julie Ann, number one si Lord at ang kanyang pamilya po. Yan. Kaya ganun po, ano. Sana Julie Ann, pray ka lang. At andito lang kami pag may problema ka, open ka lang sa amin. Ano? Di ka nag-iisa, andyan si Lord. So ayun na nga, mga kalingap. Uh, ang dami nangyari. Ang dami nangyari, no? Bago tayo mag-live. Lipat bahay galing sa live ni Kuya Joms. Ah, nag-live si Papa Joms. Walang sound. May sound ba? Wala. Laban niya lang, huwag masyadong mag-isip. Mick Chris Tandem. Ayan. Una nga, yun na nga, no? Thank you so much po. Check nga natin. Wow! fourteen thousand comments and almost four hundred thousand views na po. Grabe. Yung latest, ah, yung last vlog po natin, uh, Krista Part five. Krista Part five po. Meron na tayong three hundred, uh, meron na tayong three hundred eighty-three thousand and fourteen thousand comments. Grabe. Hindi ko na-expect ito. Thank you po. Salamat. Salamat po sa nagsuporta. Yan po ay tandem. Tandem po yan, guys. Ano? Uh, duet, ganon. Thank you so much po. At maraming uh, natuwa, maraming napasaya ng tandem nila, no? Para daw nanonood ng pelikula, which is totoo naman talaga. Para tayo <laughs> nanonood ng pelikula. Kaya tuwing nagbo-vlog kami doon, grabe, lahat kami po napapawaw. Di lang lahat nakukunan yung reaction namin, pero iba talaga, iba. Lahat ay napapawaw talaga. Ang galing ni Krista, grabe. Ginulat kaming lahat. So, ayun, congrats kay Krista. Sa ngayon nga, masasabi ko na pwede na siyang ihanay dun sa Big Three, no? Pwede na siyang, siya na yung kukumpleto sa Big Four. Sa Big Four. Pero, hindi siya ano eh. Hindi siya love team eh.
Yan. Thank you po. Thank you. Salamat. Uh, deserve, deserve naman po parehas. Deserve naman po parehas. Pero wala po tayong magagawa. Yun yung pinili po ni Michael. Ano? At yan po is, decision po niya yon. Sa totoo lang, uh, tingnan mo ngayon guys, <laughs> hindi siya nagla-live. Walang live si Michael. Nag-live na ba si Michael? Natatakot siya eh. Kinakabahan siya kasi bago lang siya sa Kalingap tapos takot siyang mabash. So, wag na po nating ano, wag po natin siyang, uh, wag nating i-bash si Michael, ano, kasi sa totoo naman, sino ba naman yung magtatrabaho ka na um, siyempre kung magtatrabaho, mag, magtatrabaho ka, doon ka na sa masaya ka nakasama, di ba? Masayang katrabaho. Ganun lang naman po yung kasimple. Huwag po natin seryosohin, ano? Kaya, yun, uh, wala po tayong magagawa, decision po yun ni Michael. Kasi kung ako magdidesisyon, tapos magkaiba naman kami ng ano, hindi mag-work yan. Ang DanJoy nag-work kasi parehas nilang gusto, no? Nag-work parehas nilang gustong ka-tandem bawat isa. Ganun din ang E D C, no? Nag-work siya kasi gusto nilang katandem yung bawat isa or ka-love team yung bawat isa. Ganun po yun mga kalingap. Pero kapag may isang tao na ayaw or hindi masaya or sakto lang, wala po, di po tatagal yan, hindi tatagal. So, siya na mismo yung tinanong ko, diba? And sa una naman talaga, diba, ang challenge natin is subukan lang natin yung MikDen. Kung, di ba, challenge ko pa nga po sila. Kung aabot tayo ng five hundred K, gagawa natin ng part two, no? O di ba kahit hindi umabot, ginawan ko pa rin po ng part two para may chance pa. Pero yun po talaga. Um, hindi naman po talaga naabot yung ating challenge. Pero ano naman po, okay mag-alala kasi tuloy-tuloy pa rin po support natin kay Eden. May love team or wala, no? Kaya yun, um, wag po nating ano, i-bash si Michael. Hindi, hindi siya makalive ngayon, no? Kinakabahan. <laughs> Pero sabi naman niya, um, talaga daw gusto na niya mag, ano, mag-decide. Kasi ayaw na niyang patagalin pa. Ayaw na niyang patagalin pa. Kaya pumili na talaga siya, no? And yun, si Krista yung gusto, napili niyang maka-work, no? Isipin natin this is work nila. Support niya to kay Krista, no? Sila po ay magkuya, di po yan, ano, wala po diyang ligawan. Kaya wag po kayo mag-alala. Yan po ay tandem work, duet, ganun lang po yan.
And tuwing nagpa-vlog naman po kami, palagi kaming nagpapaalam sa mama niya. Minsan nga po, sinasama namin yung mama ni Krista kapag may vlog kami. Lalo pag walang uh, ginagawa, no? Sinasama namin sa farm. Ayan. Rose Ann. Ang daming ano guys, no? Pati si Rose Ann, parang may mga naririnig din akong mga balita. Uy, thank you po sa nagpalipad, Ma'am Yuki. Yan, sana may magpakulay pa sa atin. <laughs> Thank you po, thank you. Nagbasketball po kami kaya pasensya na po sa buhok. Medyo magulong buhok natin, guys. Nagbasketball po kasi kami. Eden and Mister D. Yes, wala po akong upload bukas na po, mga kalingap. Kasi dalawa na lang po ang upload ko bukas. But we still love Danjoy forever. Oo naman. Oo naman po. Yes, both sila mahilig kumanta. Kaya sobrang saya, no? May G F na po ba si Zed? Ah, di ko po alam. Di ko po sure, no? Di ko po siya nakakausap lately. Di ko alam kung anong nangyari.